Hello mga amigos, amigas. Nandito na naman tayo guys sa atong adlaw-adlaw. Kung baga Tagalogin na lang natin ito guys, Tagalog, Bisaya na lang tayo nito, mix-mix na lang tayo guys. Pasensya na kasi hindi ko masalita na solid Tagalog talaga oy. <laughs> Guys, sana hindi ninyo makalimutan before ko ipatuloy ang aking pagsasalita guys habang nagmamaniho. Huwag ninyong kalimutan guys, mag-subscribe, follow, like, and share ng aking YouTube channel, Alma UAE Driver. Update-update lang tayo guys. <laughs> Ito na naman tayo guys. Maniho na naman tayo. Ano ba itong buhay na to? Alam ba ninyo guys? Akala ninyo masarap magmaniho? Masarap lang magmaniho guys kung short, ano lang, short trip. Pero tulad ng trabaho ko, minsan sobrang pagod kasi marating namin guys ang buong UAE end to end ng UAE. At saka guys, huwag ninyong kalimutan naman guys, huwag ninyong ipagkait naman guys, pag-follow, like and share na din sa aking Facebook page, Alma Monies UAE Driver. At saka sa aking profile naman guys, ay Mamita Alma. Sa aking TikTok. <laughs> Lahat na lang guys ng social media, sinalian ko na lang para alam na this, no? Kasi yun lang ang aking stress reliever talaga dito guys. Alam niyo guys, hindi madali ang isang OFW. Shout out dyan sa mga ka-OFW ko sa buong mundo, kahit saang sulok ng mundo. Laban lang tayo guys. Kasi lumayo tayo sa mga mahal natin sa buhay para lang sa ating mga anak. Kung mayroon kayong mga anak, <laughs> ay tulad ko, talagang dedicated ko talaga sa aking mga anak ang aking paghahanap buhay dito sa UAE. Ito na guys, Nandito ako guys sa Ruwais. Yung nakita ninyo na mga building guys, alam niyo pare-pareho ang mukha. Yun ang tinatawag na ADNOC Residence. Yun siya guys. So, lumabas na ko galing doon sa residensya nila. Na-drop ko na ang dalawang magkakapatid na mga estudyante sa university. Kasi kalimitan nila guys no, yung mga estudyante ng mga university na mga babae. Kalimitan, kailangan nila ng lady driver. Ganun. <laughs> Pero yung iba naman, marami kasi sila nagbabas sa ibang ano naman, sa ibang Emirates naman ihahatid. Pero bus ang sinakyan nila guys kasi ang dami nila. Punta ng Fujairah, Ras Al Khaimah, Ajman, Sharjah, basta in 7 Emirates. Yun guys ang aking hanap buhay guys. 'Di ba ang pagod guys, pero laban lang. Talagang lumalaban lang ako guys. Kasi alam ko, kaya ko to. <laughs> Kaya natin to. Yan, tingnan niyo guys. Left and right, disyerto. After noong mga residensya doon na pinasukan ko, ang babaybayin ko dito guys. Hanggang Abu Dhabi na yun guys. Sa gitna ko ng disyerto. Iyan o, tingnan ninyo left and right. Wala ka nang makita dyan na building hanggang makalabas ako doon sa main road. Ito, heading pa lang ako ng main road guys. Yung main road na papunta ng Sela, papunta ng Saudi. Yun. Tapos ako, direction na naman ako to Abu Dhabi kasi tapos na ako. Palabas na ako sa main road. Ang bilis lang guys kasi ang takbo kahit malayo from Abu Dhabi City to here, almost 300 kilometers. Pero madali lang, mga siguro 2 oras tapos na, 2 oras kalahati. Kasi ang bilis ng takbo, ang speed limit dito ay pagdating ko doon ng main road ay 160 ang speed limit. So, kaming mga drivers guys, lalo na mga transportation drivers kami. So, gusto namin Naka-maximum talaga kami. Otherwise, below kami ng 1 points or 2 points sa maximum kasi iwas penalty. So, sa amin, nasa amin na yon kung i-maximum, basta hindi ka lang lumagpas kasi makapinalty ka naman kung makukuha ka naman sa radar. Nako, ang mahal ng bayad, lalo na yung using mobile phone while driving. Ako guys, nagbibideo lang ako pero pag nasa main road ako, naka-fix yung camera ko sa dashboard. Pero ito, tingnan ko man, wala mang mga pungis. <laughs> Walang mga pungis makita. Tingnan nyo, walang makita. So, wala ibang sasakyan. So, it means, walay. <laughs> Safe ako. Pero pagdating doon guys sa main road, wala. Hindi ko na yan hawakan at saka hindi na rin ako magtagal pagdating ko ng main road. I-stop ko na rin doon. Kasi ayaw ko naman. Kasi ang mahal guys ng using mobile phone while driving. Pag nakuha ka sa scanner nila guys, ay naku, lagot ang 800 mo. So kaya guys, ingat-ingat lang tayo. <laughs> Ito ang buhay ko. Tingnan nyo naman, kahit pagod, tawa pa rin. Di ba guys? Nandito na ako guys, oh, sa main road. Actually guys, ito ang aking sasakyan, Lexus ito. O, di ba? Power. Power tayo guys, power. <laughs> Oh, dito na tayo sa main road. Pag ano na dito guys, talagang mag ano na ako dito guys, mag-fix na ako, ipi-fix ko na yan. I-cross control ko na yan ng 160. Tapos minsan ibaba ko ng 1 point, 159, 158. Tapos pag talagang plain patag talaga yung kalsada guys, 160, okay lang din mag 160 ako. So, ngayon, nandito na ako talaga sa main road guys. Nakita ninyo yon. Yun ang pinaka-maximum speed limit dito na kalsada. Kasi nandito na ako sa main road, Al Dhafra Region. Direction ako guys to Abu Dhabi. <laughs> Ay, pauwi na ng garage. Kasi para makapahinga na, bilisan ko na guys. Mag-maximum na lang tayo guys para madaling makarating sa garahe. Pagdating ng garahe, uwi naman ng bahay. Ayun. Thank you for watching everyone. Don't forget like, follow, like, and share. And syempre, subscribe na din. Bye-bye and God bless.